Let's go.
Magandang araw sa inyo lahat guys at welcome back ulit sa ating panibagong spearfishing adventure. Tara, samahan nyo kami sa panibagong pamamana kasama si Brolito at makahuli ng napakalaking mamsa. So subaybayan nyo guys ang buong kaganapan sa episode nito at kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-notify po kayo sa mga videos nating i-upload.
Yung estimated around 30 kilograms.
So wag na natin itong patagalin pa, let's go!
What's up guys? Magandang umaga sa inyo at welcome back again. So ngayon lang naman ulit tayo nakapag-dive dahil nananalasa na naman guys yung habagat ngayon at eto nga medyo maalon-alon. Ayan. Kita niyo yan? Ano? Yan. Diba? Medyo maalon-alon na naman. Ito naman. So ilang weeks lang yung nakaraang dive tayo na medyo okay yung pag-dive natin, walang agos. Ngayon medyo maagos ano. Pero subukan pa rin natin. So kung kakayanin natin, siguro magtatagal tayo dito. Kapag ka hindi, lipat <laughs> ulit tayo ng spot. Ayan. So, subukan natin ulit. Sana makahuli tayo at bigyan tayo ng biyaya ngayong araw. At ayan si Brolito, naka ano na. Kaming dalawa lang ni Brolito. Wala yung mga tropa natin kasi nga busy pa. So sana makahuli tayo. Tara, let's go!
Let's go guys. Susubukan natin itong bagong rubber na bagong bili natin. Ayan, nabuhay na ulit yung ating single roller. Galing kay Spartan. Ayan. So subukan natin ito kung sana makahuli at <clears throat> pabinyagan. Let's go!
At sa una nating pagsisid at eto guys yung unang warm up natin sa araw na ito. So dito dahan-dahan tayong bumaba sa 12 meters. Dito sa medyo mababaw lang ano. So hindi tayo pwedeng mag-dive kagad sa malalim kasi nga medyo natenga din guys yung pagda-dive natin. So matagal tayo nakapagpahinga. So dito guys, nung pag abot ko dito sa bottom, may nakita kong bluefin na nakaharap na sa akin. So mabilis yung paglangoy niya at paharap sa akin. At ayun, nung lumapit na, na barbecue siya. Nung pagkakatira natin guys, sobrang lapit na kasi. Kaya ayan, na barbecue yung bluefin na to. So eto guys, yung unang buena mano natin sa araw na ito. Unang dive at unang isda sa araw na ito. So swerte at it's a sign na may mga isda pa dito sa lugar na to kasi may kasama to guys na long nose emperor pero hindi lang lumapit. So mamaya sana mahuli pa natin.
Bluefin guys.
At pagkatapos natin guys, mai-secure ang bluefin. So dito nagsagawa ulit tayo ng panibagong pagsisid. So sa same spot lang guys, so medyo unahan lang to ng konti at dahan-dahan ulit tayong bumaba sa lugar na to. At dito guys, sa harapan ko may mga surgeon at Bigaya Emperor. Pero umabante muna ako para makakuha tayo ng magandang pwesto. At dito guys, so may coral trout na pala na nasa harapan ko at napakalapit kaya hindi ko na pinatagal pa. Kinuha ko na ito kasi medyo malaki na rin. At eto yung pangalawang isda na nahuli natin sa araw na ito. Isang red suno or red coral trout.
Napakalapit sa akin guys. <laughs> Hindi umalis. Laki. Isang kilo na, pwede na.
At pagkatapos naman natin guys, may secure yung pangalawang isda dito. Nagsagawa ulit tayo ng panibagong pagsisid. At dito, so sa same spot lang guys, so nag-adjust tayo ng konti at dito tayo sa medyo malalim nag-ambush. At antay tayo ng mga ilang segundo kung ano yung magpapakitang isda dito. So dito guys, so medyo nakikita ko na yung good size na long nose emperor na dahan-dahan lang guys yung paglangoy na papalapit sa akin. At inantay ko muna ito at hinayaan ko lang muna na lumapit at maklose natin yung gap. At dito guys, so eto, natanaw ko na. At nagdusting tayo ng konti para naman kahit papano makuha natin yung atensyon niya. At dito guys, so ayun, akala ko hindi na siya babalik pero Dahan-dahan yung pagbalik niya ulit dito sa harapan ko. At nung na-close ko guys yung gap at kayang-kaya ng tirahin. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ang isda na to. So eto guys yung pangatlong isda na nahuli natin sa araw na ito. Isang good size na long nose emperor. Kaso nga lang guys ang problema, nakatago sa shooting line yung isda at ayun, pumulupot naman dun sa mga coral sa ilalim. So medyo naging matagal yung bottom time natin kaya medyo kinakapos na rin ako, kaya umangat na muna ako at bumalik sa surface para mag-relax at mag-ipon ulit ng sapat na hangin para makapagsagawa tayo ng maayos sa pag-retrieve sa isda na to. At sa mga ilang minuto pang nakalipas, eh, wala na rin ako masyadong makitang isda guys. So hindi na nadagdagan ng huli natin at napagpasya na namin ni Brolito na lumipat ng spot.
Good size na guys. 1 kilo. 1.5. Ano na?
Kaya lipat tayo ng spot guys.
What's up guys? At so ayun, wala na kami masyado mahuli doon at lumipat na kami ng spot ni Bro Lito. Dito na kami guys sa ano, sa kung saan kami nakakahuli ng mga ano, slick unicorn, pero may mga pelagic dito. So sana makahuli tayo. At ito na guys yung huli natin ngayong araw. Ayan. Doon lang yan guys sa John's Reef. Unang spot. So sana subukan natin dito. Let's go. Sana makahuli tayo.
At dito guys, no, paglipat natin ng spot at nakatatlong drop ako dito sa lugar na to. Kaso nga lang guys, wala yung hinahanap nating slick unicorn dito sa lugar na to. So walang laman ang bahurang to. At dahil sa may kalaliman, so sa last dive natin guys, may nakita kong isang good size na lapu-lapu at hindi ko na pinalagpas ang pagkakataon na matira ang isda na to dahil sa may kalaliman. So sayang guys yung pagdadrop natin sa lugar na to, kaya hindi na ako nagdalawang isip na tirahin ito. Tapos nung natira ko, ayun, pumasok naman to sa butas guys.
Medyo problema kasi may kalaliman ang spot na to. So umaabot to ng nasa 20 to 25 meters ang lalim nito. Buti na lang nakisama ang isda at lumabas dun sa butas. At mabuti naman hindi na tayo pinahirapan sa pag-recover sa isda na to. Pagkatapos natin guys may recover ang isda na to, so nagpasya na rin kami ni Brolito na lumipat ng spot at maghanap tayo na pwedeng madagdag sa isda natin at sana naman kahit papano may makita tayong malaki.
<laughs> Lalim gagi. Hey guys, lumipat kami ng panibagong spot. Dito na kami sa ano, sa kung saan nakahuli kami ng napakadaming ano, slick unicorn dito. Subukan natin dito. Doon sa kabila, yung una nating pinuntahan. Medyo ano, medyo mahina doon. Naka isang coral trout lang ako. Kaya dito, lipat tayo. Subukan natin, let's go.
At sa unang pag-dive natin dito guys, so since si Brolito nauna sa pagbaba, nakapana na si Brolito ng slick unicorn dito sa lugar na to. So napakadaming slick unicorn dito at nung pag-drop natin, so hindi masyado kaamo at hindi lumapit yung mga slick unicorn dito. So napakadami doon sa parteng baba, kaya hindi muna ako pumana at hindi ko muna pinilit guys para hindi mabulabog. At balik tayo sa surface at mag-ipon ulit tayo ng sapat na hangin para makapag-ambush tayo ulit. At dito naman guys, ito guys yung pinaka-highlights ng video na to. So dito may nakita si Bro litong dalawang mamsa, yung isa napakalaki. So ito guys yung pinana ni Brolito at dito, so nagtawag sa akin si Brolito na may malaking isda at hindi ko na tinigilan na tingnan siya kung ano ba yung gusto niyang mangyari. At eto nga, nung pag-dive niya, buti na lang humarap pa sa kanya yung napakalaking GT at nagitik guys yung pagkakapana ni Brolito dito sa isda na to. So napaka-power at sobrang laki. Ito guys yung naging resulta ng ating pagtsatsaga at paghahanap sa isda na kung ano ba yung biyaya na ibibigay sa atin. At eto naman, buti na lang sa swerte at pinagpala tayo ngayong araw, nakakuha tayo ng napakalaking GT at swerte at nagitik ni Brolito kasi yung mga gantong klaseng isda guys, kapag hindi mo natamaan ng maganda, talagang problema to guys, napakalaki kasi. So pwede kasi guys na malagay sa alanganin yung taong pumana nito. At buti na lang Nakisama at nagitik ang napakalaking GT na to. So congrats kay Bro Lito. Ito yung pinaka-personal best niyang GT.
Bagay ng lamisa nga eh. <laughs>
Nung nakaraan, nakahuli na siya ng 25 kilos at ito naman guys yung sumunod. So 30 kilos yung nakuha niya.
Oh, ha.
So grabe, power talaga.
Ha. Dua.
Napakalupit at syempre ganun sa mga lahat ng mga spero kapag may mga body tayo, wag natin pabayaan guys. Pagka nakakita siya ng malaki, so guide na lang natin siya at suportahan natin. At ayun, yung naging bunga, napakalaking mamsa ang nahuli natin. So thank you Lord at binigyan tayo ni biyaya sa araw na ito. Ang akala ko hindi na madadagdagan yung huli natin. At so far, ito, bunga ng ating pagtsatsaga at pagsisikap na makahuli tayo ng isda.
Ha? <laughs> Sabi ko nga eh, di ko pigano, sabi ko, pigpalamatahan muna.
Ito naman yung binigay sa ating biyaya.
Ay, ito, pagkapasan ako sa iba kung mapana mo.
Napakalaking mamsa. 30 kilos guys. Saktong-sakto 30 kilos. Napakalaki.
Bigyan ako mag sakat mo sa kayada.
Oo.
Huwag ako ikarga. Ay,
Aba.
oh.
Hey guys, oh.
Power. Gitik siya, oh. Tinawag ano. Tama yaw. Oh.
Thank you Lord.
Oh.
<laughs> Power.
Ayos.
Eh.
Kartalino na.
<laughs> Kanina kasi guys, nagsisisigaw siya. Akala ko nakapana na siya ng malaki. Eh, sa kakahabol ko sa kanya, akala ko nakapana na. Ito pala yung kanina niya pa pala ito minamatahan. Eh, hindi ko na siya inabala doon. Sabi ko, sige, mag-drop na ako, mag-back up sa'yo. Ayun, buti na lang. <laughs> Pag drop niya, ayun, lumingon pa sa kanya. Ayan tuloy. Nagitik ko, ayun oh.
Gitik.
Napakalaki.
Ay.
30. 30 ito guys.
Yeah.
<laughs> Kaya guys, sa inyo, never dive alone. Dapat mag-dive kayo may kabady, no? Pagka gantong kalalaki guys, buti na lang na stone shot ni Bro Lito. Umaagas na yung taba, oh. Hey guys, let's go. <laughs> Tamaan ako ng ano. <laughs> Napakalaki. <laughs> Pag di mo kasi tinanggal yung ano, <laughs> yung shafting. Mababali yung shafting. <laughs> Grabe, ang laki oh. Pusang gala ka. <laughs> Woo! Thank you Lord! Ayos! Grabe. Eh, pusang gala. Bako ining 30. Ma, 40 ini.
30 sana.
Hindi, 30 lang. Charot lang.
Oh. Yun, lipang isa.
<laughs> Romura. You guys, oh. Diba? Napakalaki!
Pagkawala natin to. Ah.
<laughs> Power. Maya-maya lang guys, bababa kami ulit kasi ulitin pa namin yung kasama. Sana ako naman yung magpumana. <laughs>
Ikaw.
At dito guys, sa pagbalik natin dito sa spot ay may nakita kong tatlong golden trevally. So sinusubukan ko sanang i-dive bomb kaso may kailapan. At trinay din natin sa pag-ambush. Kaso nga lang guys, hindi na rin talaga lumapit at dumire-diretso na dun sa napakalalim na lugar. Kaya hindi ko na rin guys pinilit at hindi ko na hinabol at hinayaan ko na lang. At balik tayo sa surface at maya-maya lang guys, umaya na rin si Brolito na umuwi na kasi nga may paparating na napakalakas na subasko. Delikado kasi kapag kainabutan tayo ng lakas ng dagat dito sa laot. Kaya nagpasya na kaming umuwi na. So boundary na rin guys yung nahuli natin. So sa 30 kilos na nahuli ni Brolito. So bawing-bawi na guys. Thank you Lord at binigyan tayo ng biyaya ngayong araw na to.
Ay, sayang. Tatlong GT sana guys. Yeah! Yeah, boy! Guys, at ito, nakarating na kami dito sa gilid, ano. At so maraming maraming salamat sa ating mahal na Panginoon dahil binigyan tayo ng biyaya, ano. Tapos, yan yung swerte, oh. <laughs> Ganun talaga guys. So medyo malalim kasi yung spot at dalawa lang kami ni Brolito magkasama, pero buti naman kahit paano nakisama at stone shot yung malaking isda. Grabe, sayang. May kasama pa sana ng ano yun guys, medyo malaki pa. Ayos guys. May huli pa tayo dito medyo mga maliliit. Ito. Ito na lang yung... Tapos may ano pa naman kami dito guys, may dalawang coral trout tsaka ano, slick unicorn, pero sinave na namin yun kasi baka linggo mag-outing ang tropa, lahat ng mga tropa sa Catanduanes Pero. So nagplano kami na mag-outing kami. Mag-outing naman kahit paano eh makapag-chill-chill lang ano. So hindi palaging namamana. So nakakapagod din talaga guys pamamana. So ito yung tira. Yan guys. So dito na kami. Tara. So tingnan natin yung isda doon sa gilid. Let's go!
Ayun, taka ni.
Oh, 1, 2, 3.
Pwede bang itaning? Taning kan dito ya.
Di ka taning ng grabe ano?
Dinailing, dinailing. 1, 2, 3.
Yan.
Yo.
Na. <laughs> Let's go! Ito guys yung huli namin ngayon guys oh. Mga estimated around 30 kilograms.
Oh, 30.
Ayan. Ayos. Pabalas.
Power.
<laughs> Kaya guys, maraming maraming salamat no. Yeah.
30?
30 hon.
30.
Grabe kalaki.
2 kiloan.
Di mo ito natiko. Pinala ko no? Di mo natiko yun. Payo man ito.
Ayos. Guys, ito. So, de-deliver natin yung isda. Ayan o. Ayan o. <laughs> Power. Go guys, let's go. So, abutan pa kami ng ulan. So, oo.
30 talaga. 30 kay was dayak.
So, ayun guys.
Nagkilitig-kitig ano.
Kumikitig-kitig pa siya. Nagkakata-kata pa. Pati yung kiluhan, nagkata. <laughs> Yan guys, oh. 26 plus yung nito yung ano?
Ano, 4.
Halos 4. So, 30, 31.
Namatay sa babaw ng kalaran.
Yung tiyan tsaka yung hasang. So, no, kinilo namin doon sa gilid, ano, nung pagtanggal namin. Oh. Tapos 26. Tapos, ayan. Plus, so, 30 kilos talaga.
Hindi sinabag sa tawakan.
Grabe. Saktong-sakto. Saktong-sakto lang, ano. Grabe. Ayos.
Ikaw sa mo na sa motor?
Ay pa. Ayan. Bye-bye. Salamat sa'yo. At dahil sa'yo may kita si Lito. <laughs> Ayos. Ganun talaga guys. Chamba-chamba lang minsan.
Motor ikul.
What's up guys? So nakabalik na kami dito sa bahay, ano? At ang lahat, total lahat ng nahuli namin. Pilang kilo to na ba kayo? So ano?
Ha?
Susaheday?
Emerson.
Pilang kilo yon?
Ano, 2:30.
Yung nahuli natin guys, yung nilagay natin sa ano kanina. Yung maliliit, umabot lang ng 2.5. Tapos yung malaki, so tinanggal namin yung tiyan tsaka hasang, umabot pa siya ng ano. Thank you.
Umabot siya ng ano, ng 4 na kilo, 4 and 1/4 ata yung tiyan. Tapos kasali na yung hasang doon. Tapos yung isda, yung wala nang hasang ano, umabot siya ng 26. So halos oh, halos yung tiyan 4.5 ata yun.
4:30 yun. 4:30.
Tapos yung ano, yung GT mismo nagtimbang ng 26.3, 26.3. So halos 30 kilos talaga. So hindi nagkamali yung ano natin, estimate natin ano. So ayos. <laughs> Buti nakachamba tayo. Kasi kung wala tayong nahuling GT, yun lang yung huli natin. Baka yung mga stick unicorn di pa tayo makahuli kasi medyo may kailapan. Pero kahit paano, buti lang nakahuli pa kami. Kape tayo guys. So guys, maraming maraming salamat sa nanood ngayong araw ng video na to. So napakaganda ang huli natin. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-notify din po kayo sa mga bago nating episode na i-upload. So, maraming maraming salamat sa inyo guys and time safe sa inyo lahat. Let's go!